Magandang araw po sa ating lahat. Share ko lang po yung products po ng Villacare Health and Wellness products po nila. Especially dun sa C&CN or in other words, cardio and central nervous na products po nila na nakakatulong po sa ating katawan, na nagbibigay po sa atin ng magandang resulta, especially dun sa health concern na regarding sa cholesterol, sa pagbabara po ng mga ugat po natin, sa sanhi ng mga kinakain po natin kasi hindi lahat ng kinakain po natin ay very healthy or yung nutrients or enzymes na kailangan ng katawan natin ay nandun sa kinakain po natin. Minsan hindi natin po na napapansin na nakakasira na pala sa ating kalusugan, gaya ng mga uncooked or unprocessed, mga kumbaga kulang sa pagkaluto ng mga kinakain po natin na nagbibigay na hindi magandang resulta sa ating katawan, na nagbibigay ng ikasasama o ng hindi magandang kalusugan sa atin. Pero itong C&CN products po ng Villacare ay malaking naitulong po sa akin dahil unang-una po, tumataas po kasi ang cholesterol level ko dahil sa mga kinakain po natin, mga processed food. Usually ako, sa nature ng work ko, lagi ako nasa labas. So ang kinakain ko, o kumakain ako lagi sa mga fast food, sa mga restaurants dyan na ready to eat na siya. So lahat yon hindi mo alam kung healthy o kung paano ang pagkaluto nila. So doon tumataas po yung cholesterol level ko, kaya nahihirapan ako sa paghinga. At the same time, nagiging cause ito ng paninikip ng dibdib po natin, pagbabara sa mga ugat po natin dyan sa mga blood vessels, mga daluyan ng dugo, papunta sa puso po natin. So ito yung hirap sa paghinga. Minsan nagkakaroon tayo ng anxiety, kaya hindi tayo makatulog, hirap tayo sa pagtulog, kaya ito nagko-cause na rin siya ng sakit sa ulo. Kaya itong C&CN na to ay malaking naitulong sa akin dahil guminhawa ang aking paghinga at nakakatulog na po ako ng maigi. Hindi na po ako nai-stress, hindi na rin po ako nagkakaroon ng kumbaga problema pa na ikasasama ng aking kalusugan. Kaya subukan niyo po itong C&CN po to ng Villacare Health and Wellness products po nila. Maraming salamat po.